Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Doong panahong iyon, bumalik na tuwang-tuwa ang pitumput dalawa. Panginoon, sabi nila, kahit po ang mga demonyo ay sumusunod kapag inutusan namin sa ngalan ninyo. Sumagot si Jesus, nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa langit parang kidlat. Pinigyan ko kayo ng kapangyarihang tu mapak sa mga ahas at mga alakdan at yung sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa inyo. Gayunman, magalak kayo hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu kundi dahil sa nakatala sa langit ang pangalan ninyo. Nangyari ang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng Langit at Lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayad mo sa mga taong ang kaluob ay tulad ng sabata. bata. Oo, Ama, sapagkat dayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama at walang nakakikilala sa ama kundi ang anak at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Kumarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di ng iba. Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita Kinunad din nilang mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aplat ni Propeta Baro. Lakasan ninyo ang inyong loob, mga kababayan. Dahil sa inyo, buhay pa ang bansang Israel. Ipinagbili kayo sa mga dayuhan hindi upang lipulin. Ipinasakop kayo sa iba pagkat ginalit ninyo ang Diyos. Nang maghandog kayo sa mga demonyo sa halip na sa Kanya, nilait ninyo ang sa inyo'y lumikha. Kinalimutan ninyo ang Diyos na sa inyo'y nag sa pasimula at dinulutan ng pighati ang Jerusalem na sa inyo'y nag -aruga. Nakita ng Jerusalem ang parusa ng Diyos sa inyo at Kanyang sinabi, Mga kalapit bayan ko, ako'y pinararanas ng Diyos ng matinding hirap. Ang mga mamamayan ko'y ipinabihag ng walang hanggang Diyos sa kanilang mga kaaway. Maligaya ako silang pinalaking ngunit nanangis ako sa dalamhati ng sila'y kunin sa akin. Huwag sanang ikagalap nino man ang aking kasawian. Naiwan akong namumulila dahil sa pagkakasala ng aking mga mamamayan. Pinalikdan nila ang kautusan ng Diyos at ako'y naging isang bayang wasak at tiwangwang. Lakasan ninyo ang inyong loob, mga anak. Tumawag kayo sa Diyos. Pinarusahan na niya kayo, ngunit hindi niya kayo pababayaan. Noon, kayo ay lumayo sa Kanya. Ngayon naman ay manumbalik kayo at maglingkod sa Kanya ng buong pagsisikap. Ang Diyos na nagpadala sa inyo ng kahirapang ito ang siya rin sa inyo ng tuwang walang katapusan pag kayo'y iniligtas na niya. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Dinirinig ng may kapal ang mga may kailangan. Kung makita ito niyong mga dukha, sila ay sasangba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan. Lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Ang Diyos ay purihin ng langit at lupa. Maging karagat at naroong nilikha. Dinirinig ng may kapal ang mga may kailangan. Ang lungsod ng siyon, kanyang ililigtas bayang nasa huday muling itatatag. Doon mananahan ang mga hinirang. Ang lupain do ay aari ing tunay. Magmamana nito yaong lahi nila. May pag-ibig sa Diyos ang do titira. Dinirinig ng may kapal. Ang mga may kailangan. Alleluia! Alleluia! Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya hari siya ng mga aba Alleluia! Alleluia!